Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay muli na naman tayo nandito sa ating ibunan para pag-usapan po natin yung mga posibleng dahilan kung bakit ayaw mag-breed ng maayos or hindi nagpe-fertile yung mga itlog ng mga ibon natin kahit sigurado po tayo sa gender nila or naka-D N A sila. So meron tayong dalawang kaibigan dito. Actually mag-ama sila, si Uh, paring Juan de la Cruz, ayan, shoutout sir sir, at saka yung tatay niya na si uh, Mustafa Ricardo Bansil, ayan, shoutout sa'yo tatay. So nung isang araw nga guys, no, actually lahat naman ng mga kaibigan natin na nabigyan natin ng ibon ay kinukumusta ko yung breeding nila, kung maayos ba or what, ganyan. So ngayon, uh, si tatay, uh, nung isang araw, nakakwentuhan ko siya, kinumusta ko yung mga ibon na galing dito sa atin. Oh, so yun, nasabi niya na hindi raw nag-fertile yung mga breeder natin uh, na galing dito na mga ibon. So, uh, naghanap ako ng posibleng dahilan na nahaba ng kwentuhan namin hanggang uh, inabot yata kami ng alas onse ng gabi. Uh, nagchat-chat kami dalawa. So, nasabi ko na lang para mas madaling ano, uh, ikwento or uh, paliwanag sa kanya kung ano ba yung mga posibleng dahilan kung bakit hindi nagbe-breed na maayos kahit naka-D N A po sila or sure yung gender nila. Gumawa na lang tayo ng isang content Uh, para kahit papano yung mga kaibigan po natin dyan na baguhan po pa lang sa pag-iibon ay makakuha ng idea. Pero disclaimer lang guys, no, ang isi-share ko po sa inyo ay sarili ko lang experience base po sa mga ibon natin at pagtatanong na rin sa kapwa natin breeder na mag-iibon din at pagre-research na rin po sa internet kung bakit nga ba ayaw mangitlog or ayaw mag-breed na maayos yung mga ibon natin kahit sigurado po tayo sa gender nila at naka-D N A sila. So ang nakikita kong isang dahilan dyan Uh, sa mga ibon natin kung bakit ayaw mag-breed na maayos or hindi po nag-fertile yung mga itlog nila dahil sa edad nila. Pag sinet po natin kasi ng masyadong bata yung mga ibon natin, mapo-force po sila na mangitlog or mag-mate yung mga ibon natin, lalong-lalo na pag meron na po silang nest box. So ang ginagawa natin, ang uh, normal talagang pag-set ng mga ibon sa atin ay one year up bago po natin sila iset sa breeding cage at lagyan po natin sila ng nest box. So dito sa atin sa Pinas, Uh, siguro mga five months, uh, siset na natin sila, six months, seven months up, pataas yung edad nila ay sineset na po natin sila. Basta suportado po at consistent yung vitamins, uh, gulay at prutas na kinakain nila at saka yung mga seeds nila. So, isa rin po sa nakikita kong dahilan yon, yung edad nila kung bakit ayaw mangitlog na maayos or hindi nagpe-fertile na maayos yung mga itlog ng mga ibon natin. Isa pa sa mga dahilan na nakikita ko guys, no, kung bakit nga po hindi nagbe-breed na maayos yung mga ibon natin or hindi nga po nagpe-fertile yung mga itlog nila kahit sigurado po tayo sa gender ng mga ibon natin.
So isang dahilan na nakikita ko yung facility. Napaka-importante po talaga na pag nag-breed tayo ng mga ibon or nag-alaga po tayo ng mga African lovebirds na kagaya po ng mga ibon natin, ay kailangan po natin ilagay sa tahimik na lugar dahil pinakaayaw po ng mga ibon natin yung naiistorbo sila, yung sinisilip sila araw-araw or nabubulabog sila, lalong-lalo na pag time na nagbe-breed na po sila or nangingitlog na po sila. Meron din po kasing impact sa mga ibon natin yon pag time na nag-e-egg na po sila o nagme-mate na po sila, tapos bigla tayong papasok, iistorbohin natin sila, bubuksan natin yung nest box or tatanggalin po natin yung poop tray at lilinisin. So para sa akin, uh, base po sa kwentuhan namin ni Tatay Bansil, uh, nakwento niya na daily, actually hindi daily, every night siya naglilinis ng mga poop tray. Para sa akin, uh, malinis si tatay sa aviary niya uh, o sa colony niya. Ayaw niya ng marumi or ayaw niya nadadapuan ng poop yung mga poop tray nila, kaya every night siyang naglilinis. So para sa akin, base nga po sa experience ko, uh, hindi masyadong advisable yung paglilinis sa gabi, lalong-lalo na yung mga ibon po natin. Uh, kadalasan po kasi pag gabi, dun sila nagme-mate, dun sila nagbe-breed at dun sila nangingitlog pag gabi. Kaya napaka-importante sa kanila yung katahimikan ng location nila para po mag-breed ng maayos yung mga ibon natin. Isa pa sa nakikita kong dahilan guys, no, kung bakit uh, ayaw mag-fertile ng mga itlog nila kahit nakikita po natin sila nagme-mate or naka-D N A nga po yung mga ibon natin. So meron po kasi tayong mga ibon na hindi compatible yung parisan natin. So meron tayong experience na ganun, meron akong ibon dating ganun, naka-D N A po yung mga ibon natin na yon. Tapos nung sinalang po natin sila is nasa tamang edad na po sila, kaya napakalaki ng chance natin na mag-breed nga po silang na maayos. So ngayon, uh, yun, uh, binreed ko sila, nag, uh, first clutch sila. So yung first clutch nila is hindi nag ano, hindi infertile yung mga itlog nila. So hindi na tayo magtataka guys, no, base rin po sa experience ko ay napaka, uh, napaka normal lang po sa mga ibon natin, lalong-lalo na sa mga basal pair po natin. Yung first clutch po na egg nila is infertile ay normal lang po yan. So binigyan ko po sila ng ano, second chance, uh, third, tsaka fourth. Yung fourth po, uh, sad to say, infertile pa rin po yung mga itlog nila. So yun, nagtanong-tanong na ako sa mga ano, sa mga kapwa natin breeder at nag-research na rin po ako. Yun, napagtanto po natin na meron din po palang mga ibon na hindi compatible yung paresan nila. So ibig sabihin, uh, parang hindi nagsasalubong yun sila para mag-fertile yung mga itlog nila. So kailangan natin silang i-monitor, bantayan. Kahit nakikita natin sila nagme-mate ay uh, wag po, wag po tayo masyadong magpakampante. Kailangan natin silang ano, uh, bantayan kung talagang compatible yung mga ibon or yung parisan po natin. At eto pa guys, no, yung isa sa mga dahilan kung bakit nga po hindi nagbe-breed na maayos yung mga alaga nating ibon, dahil nga po palipat-lipat yung location nila. So sinumbong sa akin ni paring uh, Juan de la Cruz yung tatay niya, na palipat-lipat daw siya ng pwesto or tahanan ng mga ibon natin. So napakalaking epekto rin po sa mga breeder natin yan or sa mga ibon natin, lalong-lalo na pag time na binibreed na po natin sila. So pinakaayaw nila yon, uh, pwede natin i-consider na Naiistorbo sila sa ganung pamamaraan yung palipat-lipat yung ano yung cage nila kasi maninibago sa ayaw sa gusto mo ay maninibago yung mga ibon natin. So lumipat tayo guys no dito sa loob ng ating colony at kung mapapansin nyo biglang dumilim yung panahon, parang uulan na malakas actually, parang lumilintik na nga pero okay lang yan. Uh, mas maganda nga umulan dahil kahit ber month dito sa atin ay napakaalinsangan ng panahon. So balik tayo guys no about po sa kwentuhan natin kung bakit nga po hindi nagbe-breed na maayos yung mga ibon natin or hindi nagpe-fertile yung mga itlog ng mga alaga nating ibon. Isa rin po sa dahilan na nakikita ko yung program natin sa kanila or yung pagkain na binibigay po natin sa kanila. Para sa akin po kasi no, pag nag-alaga po tayo ng ganitong klaseng mga ibon or kahit anong klaseng ibon, ay kailangan po talagang uh, maibigay po natin yung pangangailangan nila, yung masasarap na seeds, uh, prutas, gulay, at saka yung multivitamins nila. So ang ibig sabihin, uh, wag po natin silang tipirin or kahit na yung pinaka-cheapest way lang ay maibigay po natin sa kanila yung mga pangangailangan nila para po mag-breed na maayos at makita po natin yung magandang resulta pag time na binreed na po natin sila. Since na nabanggit na rin po natin or na nakwentuhan na rin po natin yung program or yung uh, uh, pagpapakain po natin sa kanila, ay gusto ko lang po ulit share sa inyo kung ano ba yung mga seeds na binibigay po natin sa mga ibon natin. Actually guys, no, na-share ko na rin po ito sa mga previous vlog natin pero para uh, mas mapanood ng mga viewers natin na hindi nakapanood ng mga previous vlog natin ay gusto ko lang po ulit i-share sa inyo kung ano ba yung mga seeds na binibigay natin sa kanila. So dito meron tayong dalawang klaseng ano, ah, hindi pala dalawang klase, isang klaseng seeds lang to. Pero itong isa na to ay meron siyang ano, spirulina. So nilagyan natin ito at binibigay po natin ito sa mga breeder po natin na uh, wala pang itlog at kasalukuyan po nating ibinibreed. Tapos ito namang uh, seeds na to na walang spirulina ay binibigay naman po natin sa mga painakay po natin na bagong baba na nasa flight. So yan, ito po yung binibigay natin na seeds. At ito naman yung uh, mixture natin na sunflower, tapos oat growth, tapos uh, itong puti na to, uh, tawag dito, safflower. Ayan, meron din tayong ano dito, uh, yun, pellet na maintenance na pangmanok. So itong uh, seeds na to, uh, binibigay po natin ito sa mga ibon natin na ano, or yung mga breeder po natin na meron ng inakay. Tapos uh, hinahaluan po natin ng ano, ito, tawag dito, uh, chick booster. Ayan, para mas mabilis uh, ma-digest yung ano, yung kinain ng mga inakay natin at mas mataas yung makuha nilang protein dito sa mga sunflower, oat growth at safflower na binibigay po natin sa kanila. And at the same time, sa mga breeder po natin, binibigyan po rin natin sila ng ano, ito, successor. So everyday, uh, binibigay ko sa kanila to siguro mga ano, yan, mga lima or uh, anim na pellet ang binibigay sa kanila. Tapos hinahaluan ko ng ano, ng itong egg food natin. So dito sa egg food, uh, konti lang.
Uh, binibigay ko siguro ilang grams ba to? Yan, mga ganyan lang ang binibigay ko daily sa mga breeder po natin. Uh, so far, uh, nakita ko yung resulta sa mga ibon natin. Uh, tulad po ng sabi ko is napaka-normal po sa mga basal pair po natin yung hindi mag-fertile sa unang itlog nila. Pero uh, the rest, yung mga breeder po natin ay nagbe-breed po silang ng maayos. Ang ibig sabihin nun po nun, uh, yung program na ginagawa po natin sa mga ibon natin ay okay naman at sa nakikita ko is maganda naman po yung resulta ng breeding natin sa kanila. So yun lang guys, no, yung mga iilang rason kung bakit hindi nagbe-breed na maayos yung mga alaga nating ibon. Anyway guys, no, maraming maraming salamat po muli sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay may naitulong akong impormasyon sa inyo, uh, lalong-lalo na sa mga kaibigan po natin dyan na baguhan po pa lang sa pag-ibon at hindi po makapag-breed na maayos sa mga alaga nila. At syempre guys, no, taos puso po muli ako nagpapasalamat sa inyo sa patuloy na suporta nyo sa ating channel. Kahit medyo madalang po tayong magkita, ay patuloy pa rin po kayong nanonood ng ating mga video. At syempre guys, no, para sa mga viewers po natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi na suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!